Luto ko, mga kabor, binakol, sibuyas, bawang, kag luya. Gingisa ko lang sa, mga kabor, sa aswete oil. Ari gali aton gamiton, mga kabor, oh. Tanglad. <laughs> Yeah, joke lang. Ari, mga kabor, may liog, tiil, may mga unod-unod sang manok. Amo ni sa aton gamiton nga binakol, mga kabor. Butang ta na kay okay na ang aton nga paggisa. Alright. Ciao. Kag lugay-lugayon naton. Paminta para sa nami nga sabor. Kag mabutang man ta pang paalat nga asin. Kag pangbalanse sang iya sabor, mga kabor, bitsin. Aton lang haluon para magguwa ang iya katas, mga kabor. Binakol. Nag-ihaw abi kami, mga kabor, manok. Amo na nga ginbakol ko ang mga tiil, liog, ulo, amo na. Iban nga mga part niya, mga kabor. Kag aton lang dyan sa tinlagon, mga kabor. Takpan. Hasta nga magnami ang sabor ni kabor. Alright. Kag aton na lantawon, mga kabor, aton binakol. Pako nami na kay daw na malansa siya, gindikit lang, mga kabor. Ini naton sabawan. Kag lulagaon. Aton na siya, mga kabor, sabawan na. Di lang sang damo gid nga sabaw kay para manami iya sabor kung gamay lang iya sabaw, mga kabor. Kag aton siya danay takpan para maghumok siya, mga kabor. Aton gali di gamiton nga pangpaaslom. Ari siya. Libas o alabihod ang tawag sa iban nga lugar, mga kabor. Diri sa amon, libas. Ginkumos ko lang siya, mga kabor, kay ang diskarte sini para magwa ang iya aslom, mga kabor, sang libas. Kumuson mo siya. Gagwa gid sini iya aslom. Gagwa man ang iya aslom kung hindi mo sa pagkumuson, ah. Lamasin ng lamasin, mga kabor ba. Pero mas manami ang iya aslom kung ginakumos siya, mga kabor. Alright. Lantawon ta na, mga kabor, ang aton niluto nga binalda. Oh, binakol, mga kabor. <laughs> Kadungol kay kabor niya. Ari, mga kabor, oh. Wow, wow, wow. Ari nang ulo, mga kabor, gatuktoriok na. Ari siya, mga kabor, oh. Bal-an niyo man siguro, mga kabor, kung ano ini nga manok, ah. Di na ko maghala. Butang na niyo, kabor, niyo ang aton nga aslom nga libas. Alright. Para maasim-asim. Galain dayon iya kolor bala, mga kabor, oh. Na, baw, nami ni aton higop sabaw. Mapasabaw ta bala. Takpan ta, mga kabor, para magwa gid iya, kuan na, sabor. Right. Nami sang bukal niya, mga kabor, oh. Nami sang bukal niya, oh. Oh. Abaw.
Tilawan natin, mga kabor, kung balance na iya asim.
Sabon na.
Binakol gid ya, mga kabor. Binakol na binakol ang lasa. Gwapo ya bukal yaw. Gwapo ya bukal, gwapo ya sabor. Siyempre, gwapo man ang galuto. <laughs> Pata kay pwede na niya dayon, luto na. Alright.